Good day, mga kabaro. Eto, meron na naman tayong isi-share. Itong two dollars paper bill, mga kabaro. Bihira na tayo makahawak na ito. Kahit ako, first time kong magkamero ng ganito na klaseng two dollars paper bill, mga kabaro. Ang ganda niya. Bagong bago pa. Kaya pagkakaalam ko nito, medyo mahal na rin to, mga kabaro. Ito, bihira lang tayo makahawak nito, mga kabaro, kasi one, five, ten, twenty to one hundred dollars ang lagi natin minsan ay uh, nahawakan. Kaya itong klaseng two dollars paper bill, mga kabaro, ay hard to find na rin ito, mga kabaro. Kaya ito ay maganda na naman nating uh, isama sa ating mga koleksyon, mga kabaro. Bagong bago pa, mga kabaro. Oh. Yan. two thousand seventeen, mga kabaro. Ayan. Ang ganda ng two dollars paper bill, mga kabaro. Ayan. Kaya sana magustuhan niyo itong pinapakita ko sa inyo na two dollars, mga kabaro. Ayan. Kaya maganda na naman itong isama sa ating mga koleksyon, mga kabaro. Kaya okay. So, see you na naman sa sunod natin na mga koleksyon. Okay.